Ayan. We don't want to miss this. Grabe, oh. <laughs> Ang dilim pa. Pero kailangan na nating lumabas. So, ayan. Very misty siya. Ayan. So, sa part na to, medyo madilim-dilim pa. Hello everyone! Welcome back to my channel. Hope you guys are okay. Ayan na, umulan na, umulan na, umulan na. Sana may bus na tayo. Parating na yung train. Sakto. Ayan, so nandito na tali, tayo sa Kowloon Tong, Kowloon Tong. At hanapin natin ang exit C. So dito ang exit C. Tignan natin kung magkano pamasahe. Ah, six seventy. So dito, Festival Walk, sabi niya.
Aluna, nag ano?
<laughs> Kasamang volunteer.
Nag, nag, oh, sige, sige.
Ihi mo na ako, sis! Oh, sure, sure. Okay, so mahaba-haba palang lakad to. Festival Walk. So, dyan ay C one. C one. Dito tayo kasi daw ang exit na dapat ay C two. So, ayan. Nakikita na ang Z-, C two. At ito ang Festival Walk. Wow, ang ganda. Ganda ng ano. Ang ganda pala. No? Ang ganda niya. Ayan. Sino kayang nandito? Broadway Festival Walk. Magsi-C R muna ako. Ayan, Marks and Spencer. Ah, tignan ko kung pwede kong ibalik dito yung aking nabili. Pwede naman yata lahat sa Marks and Spencer. Saglit, hanap muna tayo ng ano. Ang hirap, promise. Hindi siya madaling hanapin. Ayan, nasan na kaya sila? Baba daw ulit. So, nakakawala tong Festival Walk na to ah. Hindi siya madali. Balik na naman pala kami sa exit C. Ayan, Watson's Kowloon Tong Station. Ayan, ang ating mga first participants. Turn right. Right ba yan? And then akyat po. Turn right and akyat.
Morning. Asan tayo banda?
Morning! Dito po. Akyat. Dito kayo, tas akyat.
Asan yung McDonald's? Ito hindi pa nag-aalmusal yung
Ayun, ng McDonald. Ay, dyan po sa taas ang McDonald. Akyat.
Bakit kami?
And then turn left. Hi! Hi! Morning!
Andiyan na si Lalay?
Wala pa po. Ang aga nila.
Ayan. So, ito ang ating pwesto. Ayan. Ang sabi ay, coming soon, Italia eighteen seventy-eight, Venchi, Buono, Buonissimo. O, diba? Dito ako sa taas, nandun yung isa nating volunteer. Tapos yung isa naman nandoon. Yung iba nasa M T R exit papunta dito kasi medyo tricky yung daan. Siya, pupunta daw siya sa event. <laughs> Ibang lahi siya. Ayan, ang ating mga guests. Atid ni May. Magagandang mga bisita. Sina Ma'am Malu pala yun from O W A. Ayan, kasama ni Sis Marie Chris. So, andito kami, C T U. And then, hindi ko na na-vlog yun. Galing kami dyan sa, sa mamaya. <laughs> Andun na sila. Ang bilis nila. So, need natin mag-scan ng Q R code. Hindi ka makakapasok na walang Q R code.
Oo, dire-diretso.
Ang nagagandahang mga volunteers.
Yellow din, yellow din.
Ayan. O, saan tayo?
Sige na, at baka mag-ano Alam niyo na ate?
Saan kami?
Number nine, dito na lang kayo sa side dito. Dito lang yan sa university.
Nine? <laughs> Nandito lang yan sa loob. Hindi kami mawawala.
Kasi, kasi pag maghatid si ano eh.
Ayan. Yung Kinman. Yung Kinman Academic Building. Ayan.
Oh, may, dala- may dalawa akong extra dito.
Ayan. So, may dala din akong tubig.
May sarili akong tubig.
Ako din, may sarili akong tubig. So, punta na kami. Pasok na kami ng H K U. So, ayan. Ay.
Sa, sa ano, sa Hong Kong U, may run-run show din eh.
Run Run Shaw Library.
But pare-parehas yata yung pangalan ng mga hall nila.
Ganito pala dito. Baka. Yun. So, ang ganda. Ito pala ang loob ng C T U. Ito pala. Ganda nila, oh. Ang ganda nila. Kasi baka mamaya eh, ang ganda. Ang laki pala ng school na to. Mister and Miss Lau Tat Chun Lecture Center. Mga taga L S E na magaganda. <laughs> Sige, sige, sige silang pa-sexy ng lakad. Nandito na pala kami. Ayan. So, nandito na kami.
At uh, yun po ay ongoing na to replace the old one. At uh, yung service rules po is uh, uh, nire-review po ngayon. Siya, alam bayan ng Pilipinas natin. So we've been here for how many years? Hong Kong? Nine years, Ma'am Ana. So yun. At of course, marami po sa atin ang
Ayan. So, break time namin. Nandun yung mga volunteers. Ayan po, ang ating magagandang mga guests. Sir Art. Ano po?
Picture naman doon.
Ayan.
Sasali ako doon sa kanila.
Okay. Saglit.
Nandun na. YouTube to. YouTube. Pang YouTube. Sa YouTube to.
Yeah, ten thirty start the so we're okay.
<laughs> Pang YouTube to mamaya. <laughs> Ayan. Hello po sa ating mga magaganda. At ayan.
Pwede ka picture, picture kita muna.
Hi.
Hello. Salamat po. Ayan.
Thank you, thank you.
Ang ating magiting na ASEC. Ayan.
Maraming salamat.
I-YouTube ko to mamaya. Upload ko sa YouTube.
Oh!
Yes po.
Ay, hindi ba picture yan?
Ay. Ayan.
Ang galing ng ano natin doon, residensya, ah, yung R D natin. Um, madali nang kasi, no?
Nakakaano. Uy. Video to.
It might be good to think really about uh, paano pa natin pang, in terms of lang the uh, A L S E O F Life program, paano pa natin pwedeng pali
Pumunta dito bilang tourist, but I already, I was already hired in the Philippines. Um, Hong Kong po yung entry point ko, and then I go I went to Macau. Because through A L S E, I was even more, it's clear to me kung kung ano yung
I am the Regional Director of O W A in Region twelve, Soccsksargen Region, the home of the champions.
Wow.
<laughs> And the tuna <laughs> and the uh, fruit basket of the South. I had seen the whole universe of our O F Ws from the region, from the local, national, and international arena. And uh, I guess this is uh, the best opportunity also for me to see yung dynamics ng mga O F Ws here in Asia. Dito ngayon si ASEC to share with you how collaboration and partnership works. Because in number there is power. And admittedly, alam naman po natin na hindi kayang gawin lahat ng gobyerno. And the collaboration and partnership sa inyong lahat ay napakalaking tulong para maisulong ang tahanan ng mga O F Ws.
Gawa, pati si Marites. Daming migrant organization sa Hong Kong. But do you know what they are doing? Ha? one thousand organizations nasa ilalim, nasa ibabaw ng tulay, objective ng kanilang grupo at kung paano nila ma-achieve ang kanilang reason why they are grouping themselves.
Siyempre, alam ko sa kanya kasi member ako.
These hometown associations are very powerful, and I come from, uh, my background has been promoting empowerment of migrant hometown associations and making it productive. I think it is a big challenge. And facilitate a strategic planning to find out ano talaga ang gusto nila, ano mga needs nila, ano mga challenges nila, and how can we assist them, and how they can they assist us also. Huh?
At ngayon nga, na, Sa totoo lang, wala din akong alam sa reintegration. So, really, really thankful na nandito ako ngayong umaga para makinig kay Sir uh, Vic. Kasi nga, uh, sa trabaho ko rin, I am an interpreter. So, I work at the court, immigration, and the police. So, marami sa ating mga kababayan, maraming problema. Kaso lang, kagaya ngayon, hindi ko nga alam kung saan ko sila itutulak o saan ko sila papupuntahin.
Of you have this, pero hindi, konti lang din alam mo eh.
Hindi ko po alam na marami pa.
<laughs> Anyway, read it, it helps, okay? And most imp- uh, lastly, lastly before we have our lunch.
Our um, graduation.
Yan.
Pag ano na lang.
Hindi po, ibang room.
One of our graduates. Nagsa-sideline bilang photographer.
Ibang room. Ibang room. Yan, tapos na po ang ating training. Ano na, sis, pakuha nga ako. Ah, saglit. Magka-group-group lang, pang-end sa akin. Pang-pang sa akin YouTube mo. Ay, pang-end. Ayan. O-order kami ng pagkain dito sa C T U. Ito yung mga pagkain nila. Pero hindi pala available. <laughs> Ito lang pala yung available. Ayan. So, steamed egg. Alin?
Hindi siya available. Yung sabi niya yung sweet and sour daw, but it's not. Doon ka order. Iba-iba na kukuhaan ng food.
<laughs> Okay. O, di balik tayo. Tara. Ah, minsan,
Ignorante tayo sa lagay na to.
hindi naman po bawal magkamali. <laughs> Tignan natin kung yung orderin natin. Siguro ako, ano, pwedeng two and three. Kung pwedeng two and three. Kung hindi, three lang. Kami ng aming order. So, nandito kami sa canteen ng, ano, ng C T U. Kakain kami sa kanilang local fast food. Ayan. Of course, kasama ko ang magandang Alona. Ayan. Kukunin na namin yung order namin.
Plus, may plus one point five pala kapag ka iced lemon tea.
Ang dami! Oo. So, ano siya? Two dish rice set ay twenty-four fifty. Yes. Ayan ang aking order. Okay na ako. Magkukuha lang ako ng chopsticks.
Kutsara, tinidor.
Ah, ha?
Mahina ako sa chopstick eh. Kutsara, tinidor ako.
Gusto ko kutsara tinidor. Di kutsara tinidor na lang din. Kasi hindi nga naman yung chopsticks yan. Ano ba to kutsara?
Ito yung kutsara.
Ah, sige, magkutsara na lang tayo. Wag na lang chopsticks. Kasi baka lumipad yung chicken. Ayan. O, diba? Bakit wala akong ganyan?
Oo, kay kuan man.
Hindi ako kumuha ng tissue. Pengi nga ako.
Hmm.
<laughs> Kakain kami. Sa presyong estudyante.
Kita, pero after hmm. Kita lagi niyo ko ganina nga mabida jud ko magtulo kay pag na ako'y gusto nga business pang ako kuan na. Kabalo na ka.
Ano, two and three ka din?
At least kabalo na ka sa ano mo pag-handle yung business.
<laughs> Oo nga.
Ano yung sa una sa gobyerno?
<laughs>